Para dun sa tanong ni Delish one three zero nine. So kung pareho tayo ng timer, so ganito gawin mo. Kung gusto mong yung default niya is one minute, ilipat mo to, yung connector. Connector ng coin slot. So malamang dito nakakonect yung sa'yo. Ayan. Ito kasi para sa limang piso. Kaya pag naghulog ka ng piso, mataas na agad yung oras. So dapat pag piso dito yan. Ayan. Tapos saksak muna natin. Ayan. So may power na. <clears throat> Ang itataas mo lang is itong number two. two at saka five. five na switch. Yan. So ibig sabihin six minutes yan. So try natin. Hulugan natin ng piso. Hulugan ko na. So pansinin mo yung uh, connect timer. Ayan. So six minutes. Okay.
Yeah.